Inflation is real po sa panahon nga ngayon. Tanong, saan ba aabot ang 1,000 piso mo? Trending ang post na ito ni Facebook photo uploader ni si Marion Navarro kung saan ipinakita niya ang mga nabiling groceries worth 1,000 pesos. Makikita sa kanyang push cart ang mga items na breadcrumbs, powder seasoning, sinigang mix, napkin, toothpaste, pork at chicken cubes. Ha? Hindi totoong pork ha, cubes lang to. Tatlong sabon at paminta. Laking gulat daw niya dahil wala pa dito yung mismong iluluto pero umabot na ho ng 1,000 piso. Dati-dati raw ay marami pang nabibili sa 1,000 pero ngayon tila barya na lamang ito. Totoo yan. Inflation hits hard. Ika nga. Ay nako, maraming netizens naman ang nakarelate kay photo uploader Josen Cortez matapos itong i-share ang sentimiento na 500 is the new 20. Ayon sa kanya, it's all about the feeling <laughs> of having 5 pesos before versus now. Let's say 15 to 20 years ago, iba yung pakiramdam na may 500 ka. Alam mong pwedeng umabot yun ng isang buwan. Kaya naman ramdam na ramdam daw ni Josen ang epekto ng inflation sa bansa. Ipinakita naman ni Richelle Kalinda Acob sa isang time-lapse video ang sad reality ng kanyang sahod na naglalaho ng parang bula. Nagsimula ito sa 1,000 piso hanggang sa naging barya na lamang at naubos. Parang magic. Kung gaano ito kahirap kitain, gano'n naman kabilis maubos dahil pa rin sa inflation. Ay nako, ang gaganda ng video, talagang ito po ang realidad, no? Realidad na nangyayari sa atin ngayon, Chinks. Ano sa tingin mo?
Mag-pray?
Nakakatuwa panoorin, pero masakit yung nilalaman. Alam mo yon?
Yeah, yun nga eh.
Papaaw ka eh.
Yun nga mga kababayan, no, para sa mga taong medyo naghihikahos, yung talagang kapos na kapos na, ang solusyon talaga dagdag income. Dagdag, kahit anong pagbabudget mo talaga, walang ibabudget. Kasi nga, wala nang ibabudget. Para sa mga taong ano naman, medyo yung sapat lang, nakakaraos pa. Di ba? Makinig kayo mga kabudgetarian, kailangan bawas na, bawas dagdag. Bawasan mo na yung mga hindi kailangan na gastusin muna at dagdagan din natin ang ating income. Yun lang po.
Yeah.
O, at para sa mga taong ano naman, nakaka-LL, luwag-luwag, oo, congratulations.
<laughs> I-share niyo naman.
Di ba?
I-share niyo naman ang secret niyo paano kayo nakakaluwag-luwag at syempre pay it forward, no?
Hindi.
Kung makakatulong sa iba.
O, hindi, yun ang tatlong ano eh, tatlong demographics eh, di ba? Yung mga taong walang-wala, tapos yung mga taong medyo ano lang, tama lang, sapat lang, at yung nakakaluwag-luwag. Yun po yung tatlong diskarte. Ulitin po natin. Yung mga kapos, dagdag income, yung mga Sapat lang, bawas dagdag, bawas ang gastos na hindi kailangan, dagdagan ng income, at mga nakaluwag-luwag, eh, kayo na gumastos. Okay na, para gumanda ekonomiya natin.
Kaya alam mo